Kumusta mga kadito? Eto, open na ang San Pablo Central Terminal. May mga bus na rin pong dumadaan dito. Yan. So ngayon, mga kadito, titingnan natin, no, kung ano yung sitwasyon ngayon dito sa dry run ng San Pablo Central Terminal. So let's go! So yan, ngayon mga kadito, nandito tayo, no, sa loob ng San Pablo City Terminal. So nakausap ko yung ilang kawani dito, yung mga officials dito. 5 o'clock nag-umpisa yung operation, no, o yung dry run ng San Pablo City Terminal. So ngayon, yan, may mga konting pasahero na. Tapos may mga bus na rin, no, na tumitigil sa San Pablo City Terminal. Yan. Mga pasahero po sila. Yung bus po na DLTB na tumigil dyan sa unahan, biyaheng Matnog Sorsogon. So meron din po palang biyaheng Bicol dito, mga kadito. Ay, good morning po, sir. Morning. Yan po, sir. So tingnan natin, no, titingnan natin kung ano pa yung mga nangyayari dito sa loob ng San Pablo City Terminal. Yan. So ngayon dito, medyo konti pa yung pasahero, pero dito sa loob malamig. Hi, morning po, sir. Sir, anong oras nag-start? Alas 5 po, ano?
Hindi po, ano pa, madaling araw.
Ah, okay. Yun. So, ang mga biyaheng Lucena, sir, saan natigil? Dito po o dito sa kabila?
Ito sir, dito.
Ah, ito po.
Ito sir, magtanong ng city.
Ayun po yung... Ah, okay. Ay, thank you po. Yun, so... Ikot muna ako, sir. Ah. Yun, so... Yan, tatatanong natin mamaya kung paano ba yung sitwasyon nila dito, no, sa San Pablo City Terminal. So for the meantime, dito muna tayo, no? Ikot-ikot lang tayo. Morning po. Kamusta po, mamang ating ano, dry run po ngayon?
Maayos naman po, maganda po at malinis po ang ating.
Ah, yun po, no. Tsaka nakita ko po parang may mga minibus na libreng sakay, no?
Meron po sa umaga po.
Ah, okay po. Ano naman po, ma'am, kamusta naman yung reaction ng mga pasahero ngayon?
Okay naman po, masaya po kasi po maayos naman po ang ating pong terminal.
Ah, sige. Okay lang po, mag-iikot-ikot mo muna ako. Salamat po. So yun, okay naman daw, no? Positive yung reaction ng mga tao dito. So tingnan natin mga kadito yung sa labas. Yan. So mamaya natin kausapin yung official, no? Yung namamahala dito sa San Pablo City Terminal. So yan mga kadito. So ito yung isang bus, biyahe siyang Alabang. No, JAC Liner. Tapos Ito namang isang bus mga kadito ay biyaheng Lucena. Yan. Jackliner din siya. So tingnan natin yung isang bus. Ah, Lucena din to mga kadito. Lucena Lines. So yun. Umalis na yung isang bus. So ito yung mga pasahero mga kadito, no. So medyo konti pa yung pasahero dito ngayon mga kadito, no. Kasi dry run lang naman ngayon eh. So tingnan natin. Good morning po. Ayan. Ayan, may mga nagtitinda na. Ay, thank you po. Ayan. Ayan. Ah, lumipat. Yung kaninang nakaparada doon na biyaheng Alabang, dito siya lumipat. Ayan. So ito. Yun na. Pabiyahe na. Ah, okay. So yung mga biyaheng Manila, Alabang, Cubao, LRT Buendia, dito din pala paparada kasama ng mga biyaheng Lucena. So yung nasa unahan ay mga biyaheng Bicol, Calauag siguro yun mga kadito. So mamaya tingnan natin, check natin. Yun, umalis na rin yung isang jackliner. So ilang minuto kaya no ang tinatagal ng pagtigil? So tingnan natin, tatanong natin mga kadito. Ito, tanongin natin. Yun.
Iniwan nga niya dun yung akin.
Sir, good morning. Tanong ko lang, ilang minuto po yung tigil nyo dito?
Yun lang.
Ah, wala pa namang ano, wala pa naman silang sinasabi oras. Ayun. Salamat po ah. Ayun, so mga kadito, wala pa pala namang ano, kung wala pang takdang oras o minuto no, kung ilang minuto sila titigil dito sa terminal. So nakasalalay iyon sa bus driver muna. Kasi wala pa naman daw sinasabi no yung pamunuan ng San Pablo City Central Terminal.
Yan. Ah, tingnan natin, no? Tingnan. So, ganun pa rin pala, no? Ganun pa lang yung sitwasyon ngayon dito. Tapos, mga kadito, ay wait, mamaya natin puntahan yun. Ah. So, malimit kung makitang bus dito, mga kadito. JAC Liner, Lucena Lines. Tapos yung kaninang umalis, DLTB. Ayan, no. So, let's see. Kasi ate, morning po.
Hello po, good morning po.
Naglilinis. So, pasok po muna po ulit tayo. Lamig. So, yan. So, ito yan mga kadito. So, ito yung sitwasyon ngayon, no. Dito sa loob mga kadito, malamig. Malamig siya mga kadito. Kasi madaming aircon. Siguro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 na aircon ang nandito, no? Sa loob ng Grand San Pablo City Central Terminal. So, ayan, tingnan natin, no? Yun, DLTB. Hindi ko lang alam mga kadito, no, kung saan biyahe siya. Ayun. Tingnan natin kung anong biyahe yung, ayun, AB Liner, biyaheng Calauag. Ah, okay. So yung mga biyaheng Bicol, dito siya titigil. Yung mga biyaheng Manila, Lucena, doon sa kabilang side mga kadito. No, so tingnan natin ulit. Labas ulit tayo. Okay. Morning po, sir. Yun. O yun, biyaheng Guinayangan pala yun, yung AB Liner. Tapos yun, N. De La Rosa. Morning po.
Tapos may mga biyaheng jeep pa ba yan doon, mga kadito, doon nakaparada. Tapos may mga tricycle din. Kung nakikita nyo, yun doon sa may dulo, no. Ayun, biyahe siguro siyang Lucena o Manila yung M. De La Rosa. Kaya doon siya sa likod paparada. Yung paparada dito sa harap, mga kadito, mga biyaheng Calauag, Guinayangan, Daet, Naga, Legazpi, Sorsogon. No? So dito sila paparada para ma-make up ng pasahero. Wala pang designated kung ilang minuto sila magtatagal, no, mga kadito. Wala pa daw sinasabi kasi yung pamunuan ng San Pablo City Central Terminal. Yun, umalis na, Lucena Lines. Morning po. Yan. So yun mga kadito, no, medyo konti pa lang yung pasahero, pero kasi dry run pa lang naman ngayong araw na ito, no. Ito. Biyaheng Bicol siguro. Pasahero kayo, sir? Saan po kayo babiyahe?
Ligaw, ligaw.
Ah, sa Ligao. Ano yan? Ayun, Ligao po.
Pumasok kami sa likod kami, para hindi malabigan. Pasok mo na! Okay, pasok mo na mainit na niya. Pasok mo na yung ano, pare. Pasok mo! Wala namang gagalaw yan dyan. Pare mo, para
Yun.
para
Ano yan, sir? Yung mga biyaheng Bicol, nakabook?
hindi pa, sir. Drop-drop na lang dito.
Ah, drop by lang.
Apo, eh, pinapara sa mga TTMO para pumasok sila dito.
Ah, okay.
Kasi yung iba, hindi napasok basta-basta eh.
Oo nga. Baka hindi pa po din nila alam eh, no?
Kaya ini-inform sila dito.
Yun.
Pero ano yan, darating na araw eh, lahat yan.
Pero dito po, kasi may mga nagtatanong kasi na kababayan natin, pwede pa po ba daw sila sumakay sa highway?
Sa highway, sir, bawal na po.
Ah, bawal na. Okay.
Pina-implement po natin na sa ano na, siyempre may terminal naman na ating ano, para medyo maayos naman.
Oo.
Yun ang ano namin, ha? At saka, Kung sa highway sila namumroblema, may service naman libreng sakay.
Oo, nakita ko nga po.
Kung sinasabi na ano, para sila may hatid.
Dito. Ayun.
Vice versa po yun. May papunta dito, may pabalik din. Nandito talaga sila. Ano.
Kuya, anong pangalan niyo po la, sir?
Hindi lang po sa mga bus. Ako po, George Asuncion po, sir.
Ayun. Salamat.
Nakiano lang, ha?
Salamat po. Opo. Ayun. So, yun pala mga kadito, no. Yung mga bus kasi, yung ibang bus driver kasi hindi pa nila alam, no. So, yung may mga CTMO official na nandun sa labas na sinisignalan, no, yung mga bus na pumasok dito. Tapos yun, gaya ng sabi ni sir, ini-implement, no, na dito sumakay yung mga pasahero sa San Pablo City Central Terminal. So yun, so sana mga kadito, no, maintindihan natin, no, para din naman sa kabutihan, no, ng ating pagbiyahe, no, kaligtasan na rin. So kung ano, subukan natin mga kadito, no, wala namang masama. Subukan natin, no, tangkilikin natin itong San Pablo City Central Terminal. Ayun, may napasok na uli. Ito mga pasahero. Ito, biyaheng Ajam, Cubao. Ano? Ito sila, mga opisyal ng CTMO. Morning po. Tapos, ay sir, tanong ko din po pala, kasi meron din mga nagtatanong sa akin na gusto yata magtinda dito.
Pagdating po diyan, yung ating terminal manager ang ating tatanungin po.
Kanin,
Opo. Si Sir Sigfred Palomar.
siya po.
Opo.
Okay, sige po. Tatanungin.
Nasa loob po. Pagka may mga gustong mag-store, pwede rin. May office naman po dito.
Ayun.
I-inquire po.
So yun mga kadito, no. Kung gusto nyong, ayun, gaya ng tinanong ko, pwede daw kayo pumunta dito sa, ano, sa opisina, no, nasa Pablo Central Terminal. Kung gusto nyong, halimbawa, ayun, gusto nyong magtinda dito sa loob, tapos may mga other concern pa kayo, pwede nyong puntahan dito, no. Ayan, sige. Ipasok muna tayo uli dito sa loob. Tingnan natin, no, yung mga sitwasyon dito. So, ayan. Ito yung mga pasahero.
So medyo maunti pa ngayon yung pasahero dito sa loob kasi dry run pa mga kadito. So for the meantime, let's go. Pasyalan muna natin. No? Ikutin natin uli itong Central Terminal. Ang isang pinagkaiba ngayon mga kadito, malamig no, dito sa loob ng Central Terminal. Hindi katulad nung last time kasi hindi pa naman nagana yung aircon kaya medyo mainit no nung time na. Pero ngayon no, eto, tinan nyo. May aircon na. Tapos yung mga upuan, ito, naikabit na no. Kumpleto na siya. So talagang komportable dito mga kadito no. Tapos ito, opisina. Opisina po siya, ma'am. Ah, CR. Ay, ito pala po yung CR. <laughs> Ah, ang kabila. Ah, okay, thank you po. Yun. So yung last time na inikutan natin mga kadito, ito yon no. May pintuan pa pala dito. Yun. So ito yung office no, ng San Pablo City Central Terminal. Kung may mga concern kayo, may mga gustong itanong dyan, pwede nyo sila puntahan dito no, sa opisina nila. So malamig, malamig dito sa lugar na to. Enjoy ka talaga. Tsaka hindi ka maiinip eh. Kasi yun. Ito, PNO. PNO. Transit. Biyaheng ano siya mga kadito. Tingnan natin. Lucena. Biyaheng Lucena siya mga kadito. So tingnan natin. Yun. Ay, Alabang pala. Biyaheng Alabang. Ito, jam liner. Hello po. Tatanong natin mamaya doon kay Sir no, kung ano talaga yung pinaka-setup ng mga pag-pick up ng pasahero, kung mamimika pa ba yung bus sa highway o dito lang talaga dapat sumakay yung mga pasahero dito sa San Pablo City Central Terminal. So mamaya tingnan natin mga kadito no. Medyo busy pa kasi yung si Sir eh.
Si sir. Sir, good morning. Sir, may tanong lang po.
Ano po yun, sir?
Kasi yung mga followers ko po sa dito sa Pitong Lawa, tinatanong nila kung yung bus daw ay pwede pa sila sumakay sa highway.
Ay, wala na po. Actually, ang last stop po natin pag pupunta kay Manila is along Medex po. After Medex po, dito na.
Dito na.
Then, doon na po after Honda, which is Alaminos area na po yun.
Lamis.
So, yung jurisdiction po ng San Pablo, pinipilit po namin, beside po dun sa driver's education namin, passengers education na rin.
Ayun.
And at the same time naman po, since this is the first day, nakikita din po namin yung mga problema, kailangan i-adjust para po ma-implement natin for full implementation coming months para po makikita na natin.
Ayun. Ayun. So, yun, salamat po sir.
Apo, saan po kayo?
Okay. Dito sa Pitong Lawa.
Ah, dito sa, sige po, sige po.
Apo. Sige sir, salamat po.
Apo, apo.
Okay. Ayun. So yun mga kadito, no. Narinig na natin, no, kay sir yung mga policy, no, hinggil sa pagsakay, no, sa bus sa highway. So yun. So tingnan natin mga kadito, no, kasi para naman sa ikabubuti nating lahat, no, yung policy na yon. Tapos tingnan natin kasi try natin tong San Pablo City Central Terminal, no. Para naman sa atin to, no. Ginawa itong Central Terminal na ito para sa mga taga San Pablo. Yan, sige, pasok ulit tayo mga kadito. Ayun, lamig, no. Yan, si ate masipag maglinis. Yan. So yun, upo muna tayo mga kadito ha. So yun, may mga pasahero na naman na dumating, no, dito sa San Pablo City Central Terminal.
Ay kuya, good morning. Saan pong biyahe niyo kuya?
Gumaca pa. Dito pa na parada ang biyahe Gumaca.
Parang dito nga po sa unahan. Ah, okay.
Ano ko, dito sa likod.
Parang dito po yata yung mga biyaheng Lucena, tapos yung mga pa-Manila po, dyan po natin. Siya, ingat po kayo sa biyahe po ninyo. Po. So yun, biyahe siyang Gumaca mga ka-Dito, no? Si tatay. So yun mga ka-Dito, may dumating na naman ng mga bus. Oh. N. De La Rosa at saka PNO Transport. So dito muna tayo mga ka-Dito. So tingin ko medyo maunti pa rin, no, yung pasahero ngayon kasi dry run pa naman. Yan. So mga taga San Pablo, no, mga ka-Dito, yan, open na po yung San Pablo City Central Terminal. So tangkilikin po natin ito, no, mga ka-Dito, no? Kasi para din naman sa atin ito. So tingin ko mga ka-Dito, hanggang dito muna tayo, no, sa ating vlog for today, no. Pumunta lang tayo dito sa San Pablo City Terminal para tingnan natin, no, yung sitwasyon ng kanilang dry run. So nakita na rin natin yung operation. So kung nagustuhan nyo yung video natin ngayon, comment na rin kayo, no? Mag-comment kayo mga ka-Dito. I-comment nyo kung ano yung masasabi nyo sa pagbubukas ngayon, no, sa dry run ng San Pablo City Central Terminal. Yan. Gusto ko rin marinig, no, kung ano yung opinion nyo, ano yung reaction nyo, no, sa pag-open nito. Tapos, kung di pa kayo nakasubscribe sa ating channel, pwede mag-subscribe kayo, i-like nyo na rin, no, i-share nyo yung mga video, tapos click nyo yung notification bell para updated kayo lagi sa ating mga ilalabas na bagong video. Tapos, i-follow nyo na rin po, no, yung ating Facebook, yung Dito sa Pitong Lawa. Yan, may mga pasahero din na dumadating. So, hanggang dito muna mga ka-Dito, no? And salamat sa panonood. Update ko uli kayo sa mga susunod na araw kung ano yung sitwasyon at mga pagbabago dito sa San Pablo City Central Terminal. So, bye-bye!